Happy first wedding anniversary, asawa ko.
Happy anniversary! Ano yan?
Pansit, pampahaba ng relasyon.
Walang sahog? Bakit puro gulay?
Ayaw mo nun, healthy living? Nakalimutan kong bumili ng atay tsaka ng baboy. Sorry. Sige na, asawa ko. Kainin mo na, please.
Oo na. Sige na.
Oh, anong lasa?
Matabang? Kulang sa timpla.
Ay, ang misis ko talaga napaka-metikulosa. Ito, lagyan natin ng toyo.
<sighs> Sige na, sige na. Okay na yan. Baka naman umalat dahil dyan sa toyo. Baka ako patoyoin kapag nasobrahan.
Happy anniversary! Mwah!
Dear Love, isang taon pa lang kaming kasal ni Chad, pero hindi na ako masaya. Kung may divorce na siguro dito sa Pilipinas, malamang isa na ako sa nag-file para dito. Siguro, mas mapapadali ang pinagdaraanan ko. Bakit kasi ngayon ko lang napagtanto na hindi sapat ang pagmamahal lang sa isang relasyon? Siyang padre de pamilya, ngunit hindi ko maramdaman ang seguridad sa kanya. Hindi ko man lang makakitaan ng pagsusumikap. Para kay Chad, pwede ang pwede na. Kahit sa simpleng bagay, ay nakikita ko kung gaano siya ka-effortless. Ang hirap ding pagsabayin ng pag-aalaga ng anak at pagtatrabaho. Maswerte na nga lang ako at biniyayaan ako ng trabahong online. Can I put you on hold for a second? Thank you. Chad! Hindi mo ba naririnig ang iyak ng anak mo? Asikasuhin mo naman at baka pumasok yan sa calls ko.
Ay, nakalagin ka na pala. Sorry, akala ko ikaw kukuha sa bata. Hindi mo naman kasi ako sinabihan.
Para ka namang dipindot. Lahat ba kailangan kong sabihin sa'yo? Nasa trabaho na ang tao, sisirain mo pa mood ko.
Huwag ka nang magalit, okay na. Kinuha ko ng bata. Balik ka na sa trabaho mo.
Ang bihirang buhay naman talaga. Walang maaasahan sa lalaking to. I'm sorry for the interruption. Can you say your concern again? Dear Love, gusto ko nang iwanan si Chad. Hindi naman itong pinangako niyang buhay sa akin. Napakalayo sa hinagap ng mga nangyayari ngayon. Hindi niya ako tinutulungan. Hindi na nga niya ako inaangat. Parang siya pang maglulugmok sa akin sa buhay.
Chad, ano to? Akala ko ba pinaputol mo na yung credit card mo? Bakit ganito? Ano tong nabasa ko sa statement of account mo? Seryoso ka ba? one hundred twenty thousand utang mo? Pambihira, ano ba? Anong pinagbibili mo?
Ano bang ikinagagalit mo? Ikaw lang gumagawa ng ikakastress mo. Dinadamay ba kita? Inilihim ko nga yan sa'yo dahil ayaw na kitang abalahin patungkol dyan. Wala naman akong balak ipaako sa'yo ang pagbabayad dyan. Ako nang bahala. Kaya hindi na dapat ikainit ng ulo mo yan. Hindi mo na din dapat pinanghihimasukan ng lahat ng bagay.
Ano?
Chad! Gising! May meeting ako, hindi ko maasikaso si baby. Chad!
Lana, inaantok pa ako.
Gising! Please naman! Nakikiusap naman ako sa'yo, Chad! May meeting ako! Hindi ko pwedeng ihele si baby habang kausap ko ang boss ko.
Sinabing natutulog yung tao eh.
Mm.
Aray! Bakit mo ako sinampal? Ano bang nangyayari sa'yo, Lana? Sumusobra ka na!
Eh di nagising ka. Kung tutuusin, kulang pa nga yung sampal na yan para magising ka. Hindi ka madaan sa maayos na pakiusap. Hindi ka man lang makaramdam. Sinabi nang may meeting ako.
Magmula lang talaga ng kahati na kita sa bayarin dito sa bahay. Yumabang ka na! Akin na nga yan!
Sinasabi ko sa'yo, Chad, pag nahulog yung anak mo, ha? At isa pa, hindi ako yumabang. Hindi ko lang kayang itolerate ang pagpapabaya mo. Palagay mo, magtatrabaho ko kung naibibigay mong sapat para sa mga pangangailangan natin dito sa bahay? Kahit ang mga pangangailangan na lang ng anak natin?
Dami mo pang sinasabi. Akala ko ba may meeting ka? Doon ka na, magtrabaho ka na, dakila. Uli
Buti naman anak at hindi ka nahiya o natakot na lumapit sa akin. Salamat at nagtiwala ka sa papa mo.
<laughs> I'm sorry, Papa. Lahat ng kutob mo kay Chad. Tama.
Ay, nagmahal ka lang naman, anak. Hindi na din dapat pang pagsisihan ang sitwasyon mo ngayon. Ang mas mainam ay hanapan na lang ito ng solusyon. Lahat ng hindi pagkakaintindihan ay maaari namang masolusyonan. Hanggat maaga pa, hanggat hindi pa malalim ang naiiwang sugat, ay pag-usapan nyo na ng masinsinan. Pinakamainam pa din ang magkaayos kayong mag-asawa. Tandaan mo, hindi ito tulad noong kayo ay magnobyo at magnobya pa lamang. Kasal kayo ni Chad at mayroon din kayong anak na maaaring maapektuhan ng kung anumang kahihinatnan ng inyong pagsasama.
Totoo nga pa, na makikilala mo lang ang isang tao kapag nasa isang bubong na kayo. Sana noon pa lang nakilatis ko na siya ng husto. Hindi sana ako nagpadalos-dalos sa mga desisyon ko. <laughs>
Alam mo naman pala na may mga hindi magandang bagay na maidudulot ang pagpapadalos-dalos ng desisyon. Kaya kung ano man ang iniisip mo sa ngayon, ay pag-isipan mo pa ng makailang beses.
Nauubos na po ang pangunawa ko para kay Chad. <laughs> Pakiramdam ko, mas mahihirapan ako kapag pinagpatuloy pang relasyon ko sa kanya. <laughs>
Masakit para sa akin na nakikita kang nagkakaganyan, anak. Pero mas magiging masakit para sa akin kung sa bawat pagsubok na pagdadaanan niyong mag-asawa, ay pakikipaghiwalay ang naiisip mong solusyon. Tandaan mo na ang pinagsama ng Diyos ay hindi dapat mapaghiwalay ng tao.
Dear Love, makailang beses din akong sinuyo ni Chad. Ngunit tila yata ang puso ko ay naging bato na. Nawalan ako lalo ng gana dahil nang basahin ko ang detalye ng kanyang statement of account, ay hindi lamang gastos sa computer games ang nakaswipe doon. May mga ilang gastos siya sa bar at may mga online shopping. Hindi naman masamang maglibang. Pero sana naman, ilugar niya. Sana man lang natutugunan muna niyang pangangailangan namin bago ang mga pagkakalibangan niya. Tsaka online shopping? Wala naman akong na-receive na parcel para dito sa bahay. Para kanino yun? Saan yun na-deliver? Eh gana pa siyang maglustay ng pera. Eh kapos na nga siya. Anong gagawin ko? Gayong lagi kong naaalala ang mga sinabi sa akin ni Papa.
Chad, mag-usap nga tayo.
Yun, kaya mo naman palang makipag-usap sa akin ng mahinahon. O ano yun?
I-memorize yan.
Love Radio.
Basic! <laughs>